Yan, oh, na ito yung aming punla. Yung bago namin punla, oh, pinandungan ni Papa mo ng kayakas, oh, ng ano, dahon ng niyog. Pinandungan ng dahon ng niyog at sobrang init. Yan, oh. Oh, pinandungan ng aming punla ay pinandungan ng dahon ng niyog. Sobrang init. Nandito sa ilalim, oh. Nandito sa ilalim ang aming punla. Andyan sa ilalim ang punlang pichay. Yan, oh. Nagbabaak na. Nagbabaak na. Di masyado makita. Nagbabaak na. Maliliit na buto. Nagbabaak na. Mustasa at pichay. Yan, oh. Nagbabaak na, oh. Yan, oh. 3 days na. Nagbabaak na, oh. Ah, daming bumuhay ng mustasa pa, ah. Oo, ito, oh. Dami. Oh, yan, oh. Mustasa namin, oh, 3 days na, oh, nagbaak na, oh. Yan, oh. Kaya pinandungan. Ito yung pandong, oh. Oh, yan. Pinandungan ng kayakas. Yung ano ng niyog, dahon ng niyog. Pinandungan para mabuhay at napakalakas ng init, naluluyos. Wala, kaya nilagyan ng kayakas. Yan o, pandong. Pinandungan ng kayakas. At malakas ng init. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang sa pagpupunla. Pag wala kang tiyaga sa pagpupunla, pagkatapos punla, dilig. Ayan na, oh. Pichay at mustasa, aray ko. Na pichay at mustasa, nagbiak na. 3 days, biak na sila. Ayan, oh. Bibiak-biak na ang mga buto. Yung ano, yung pichay, medyo paso. Paso na ang buto. Eh, ilan lang ang nagbiak. Ano, ilan lang nabiak sa pichay. Na ano na, palso na ang ano. Pero sa mustasa, marami-rami. Sa pichay, wala. Wala halos nagbiak sa pichay, pa isa-isa. Yan. Mahal pa naman din ang isang pak, o konti ang laman, 85 pesos. Sampak ng pichay, 85 pesos. Halos hindi ka pa makabawi dahil pa isa-isa lang ang nabubuhay. Yan, o. Pinagpagurang maghakot ng ano ng niyog, dahon, para mabuhay, pinandungan at napakalakas ng init. Tiyaga lang talaga.
Peace.